So, round two guys. <laughs> Kain ulit tayo ng champorado. Yung mas marami pa yung gatas, ano. Hindi, uh, kumain kasi ako ng lunch. Kaso, yung lunch ko, hinati ko, binigyan ko yung co-teacher ko. So, ngayon, ito yung pansundo natin. Hmm. Sarap, daming gatas. Sa mga nagtataka po at nanonood ng mga videos ko, mahilig po talaga akong kumain. Pero hindi po ako nataba. Dati nga ay ano, yung nanganak ako, first baby ko, um, after ko manganak, bumalik na ulit sa twenty-five yung bewang ko. Pero ngayon, hindi na siya twenty-five. Parang twenty-seven or twenty-eight na. Pero hindi na nalaki doon. Hmm. Sarap talaga pag maraming gatas. Legit, ang sarap. Sarap. Kasi pag ganito kumakain ako, iniiwasan ko yung uminom ng tubig agad. Kasi pag nakainom ako ng tubig, wala na. Kahit na gutom pa ako, feeling ko busog na ako pag uminom na akong tubig. Mm-hmm. Siban. Kain po!
Ang Ang aking Intramurals.
Siya, itanong nyo ng ating food.
Tayo ko nang magkakit sa mama.